Good morning, guys. So, six o'clock in the morning. Paalis na kami papuntang school. Ayan. Para sa kanilang event ni Ayush sa school ulit. Bali book. Um, character something. Hindi ko alam kung anong title. <laughs> Basta yung kailangan nilang mag ano, magsuot ng pang characters. Si Ayush ay si Tarzan.
Mura na sa nila ni Ayos, ako sa sa petos.
Og chinilas ra gani jud na siya, ma.
Mun anang daan?
Oh. Actually dapat magtiniil na siya kay Tarzan man siya. Wala ra gyud sinilas. Ya kaluoy pud ana. Kung matiniilo na to, init kay ang simento, guys. Ayan guys, may dalawa pa- may dala pang bangkaw. Sa ko ning bangkaw sa Tagalog, oy. <laughs> Ah, dapat brown yan kaso ang yung kahoy na gamit ni Papa, fresh na fresh, bagong-bago eh wala naman kami pampahid para mag-brown. Ah, bahala na.
Ko espada sa kuwas. Sa una na kay bangkaw, tinidor ko bangkaw.
Ah.
Mura langan na siya kay ugma pa.
Tinidor?
Nakaroon na manggulo.
Atong siman bala?
Dugay ng mata.
Siman?
Followed by the kindergarten pupils wearing their wearing also their cartoon attire.
So hi guys. Kanina pa po kami nakarating from school. Oh, kuha sa to chinilas nimo sa likod. So pinagwawalis ko yan sila pag nandito ako. Ayan.
Maliter.
Ay dili ni diri sunugon. Ako guys, mag-aano ako. Mangunguha ako ng kangkong kasi itong si Papa ko.
Ano, nag-L B M siya. Ito nga, ito talagang parang kung sa tubig talaga siguro to. Kasi last week ako din. Masama din yung tiyan ko. Tapos si Ayush. Tapos yung pamangkin ko. Ayan, si Liam. Tapos yung ano din, yung sister-in-law ko. Sabi ko, masakit yung mga ano nila. Nag, nagkaka-L B M kami. Eh, wala naman kaming ibang ano dito. Ay, yung tubig lang naman. Kaya nga sabi namin, siguro papacheck natin yung tubig na yan na nabili namin. Ito, may isang ano pa dyan eh. Kasi bultuhan kami pag bumili ng tubig. Mga twenty, twenty, twenty sa amin para isang deliver ba. Kasi malayo kami eh. Kaya hindi pwede yung paisa-isa. So, twenty, twenty gallons. Tapos, lima-lima yung mga tita ko. So, bali, talagang saktuhan talaga yung delivery nila. Hindi sila ma, ano, malagay sa alanganin. So, ngayon naman, ang nangyari nga, ayan, sumasakit yung mga tiyan ng si Papa. Akala namin isusugod na namin sa hospital kanina, guys. Mabuti at umano naman. Tapos pinainom namin ng Gatorade at pinag, ano, yung, wala kasi, malayo kasi kami noon sa bahayan. Walang R C Flora. Dapat R C Flora, mabilis ang R C Flora eh. Ininom niya pala yung kay Liam na, ano, anong tawag niyan? Um, Viva Light. Eh, pang bata lang yun. Pero umak-, umuki naman siya. So, sabi ko, oh, thank God kasi akala namin eh, susugod na kami ng Medicare kanina. So, yun lang muna yung chika natin, guys. I'm so much excited para ipakita sa inyo na maisukat ni Ayush yung mga damit na na-receive niya. Thank you so much. Pasensya na po kayo at magulo yung mga bata. Talagang, <clears throat> muna guys. Talagang magulo yung mga bata, guys. Kasi nga ano, sobrang excited. Grabe talaga yung excitement nila, guys, na yung, yung box. Nung pagdating nga nung box. Yung box dumating yan nung um, Sunday. Sunday dumating ang box. Sobrang excited nila. Yung nakikita nila yung box ng ano, halos isang buong linggo. Na parang hindi talaga sila makapag-antay na i-open. So finally kahapon, dumating ako. Umuwi ako ng maaga. Eh, dapat ngayon pa lang yung uwi ko. Umuwi ako kahapon, gawa din ng may activity sa school sila ni Ayush at kailangang nandun ako kasi alam mo yun, kawa, naaawa ako sa anak ko na pag may activity siya na wala siyang mamang kasama, although nandyan naman yung mama ko. Iba pa rin kasi yung feeling na nandyan yung mama natin, di ba? Kaya nagpaalam ako at pinayagan naman. So, nakauwi nga ako. Fast forward. Yun. <clears throat> Pagka uwi ko, talagang, Mama, buksan na natin! Sobrang, pero inorient ko talaga, huwag kayong magulo ha. Pero hindi talaga na-contain ng mga bata yung excitement nila at talagang ano, talagang excited sila sa lahat ng mga laruan. Alam, yung bata talaga puro toys, pero itinago ko yung mga toys kasi pang December yun, pang Pasko yun. And I thank you so much kasi hindi na ako bibili ng pamasko niya. Pati ng pang Christmas party niya na damit, na sapatos, hindi na ako bibili guys kasi andyan na eh. Alam mo yung nakaka-save ako, lalayas pa ako ngayong ano, ngayong November thirty. Kailangan natin ng pera, kaya sabi ko, ay salamat. Hindi ako gagastos ng gagamitin niyang pang, pang, ay, yung, syempre, mai, maano yung bata, Pasko, kailangan ko ng ganito, ganyan. Pero, andyan na. So, thank you. Sis, thank you talaga. Sobra. Sa inyong lahat talaga, sa, sa mga support, lahat-lahat. Pasensya na kayo at magulo. Talagang magulo kami dito sa bahay. But that kind of gulo na, um, yan kasi yung tipong gulo na naiinis ako pero hinahanap-hanap mo na klaseng gulo. You know what I mean? Yung tipong ganun. Like, the energy, the vibe. <laughs> I'm just loving it. Tapos, ayan. Nagwawalis silang tatlo ngayon. Nakikigulo si Liam. Magulo yan silang tatlong bata. Si Liam, si Ayush, si Leo. Yan. Tapos, hahakutin nila. Ganyan lang sila. Basta, mam- pa- mamaya, I hope may araw pa pagkatapos kong mag-ano, nitong mga kangkong. Maipamodel-model ko kay Ayush yung mga damit. Or else tomorrow na talaga ng umaga para ano, ma makita talaga ng maayos. Kasi pag gabi, wala naman tayong ilaw na maganda eh. At saka itong cellphone naman natin eh, talagang cellphone na ultimo lang din naman. Kaya ano, kailangan talaga na ganito. Daylight talaga. <clears throat> I'm just so happy. Flex ko lang ng konti. Ayan, yung may bagong pinatayong bahay dyan. Kina Liam yan. Kaya if alam ko talaga yung isip mo, yung gulo-gulo naman. Kasi magulo talaga kasi sama-sama muna kami ngayon dito sa ano, sa iisang bahay. Pero time will come, hihiwalay din yung mga batang yan pag natapos na yung mga tahanan nila. Pero for the meantime, dito na lang muna sila, 'di ba? Ayan. Dito ko pala, ayan. At tumubo na yung mga palay natin, na green, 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 green na siya kasi nalapatan na siya ng abono. So by the way guys, Mamaya na natin itutuloy itong ating vlog kasi wala akong katuwang na manguha ng kangkong at magpakain ng mga baboy kasi nga masama ang pakiramdam ni Papa. Napagod talaga siya dun sa kaka-L B M niya, niya kanina. But thank God lang na ano, na, na natigil naman, naagapan, mm, tipong hindi na tayo magpapa-hospital, di ba? Ma, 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 lisod jud ang L B M anyway. So yun lang muna guys.